Hello! Magandang buhay po sa ating lahat. Ayan, welcome po sa aking vlog. Please support me and subscribe my YouTube channel. Ayan, ako po ay magluluto ng mulukhia. Yun po yung pagkain dito, yung alaga ko. Sa atin po, ang tawag ay saluyot. Ayan, mamarinate ko po yung manok sa, ayan, onion powder with salt na yan. Kaya hindi ko na yan lalagyan ng salt kasi maalat na po yan. Ayan. Tansya-tansya lang po ako. Ayan. Tapos ito po yung ginger powder. Ayan po. Tapos, lagyan din po natin ng garlic powder. Ayan. Yan po. Kita niyo po. Yan, garlic powder. Yan. Tapos, paprika. Yan po, paprika. Ano po, depende po yan sa kung anong lulutuin nyo. Mas mainam talaga pag fresh po yung ating gamit, katulad ng bawang na fresh, ganun, mas mainam po yun. Pero dahil ito po ay para sa mulukhia, okay lang po ito kasi gigisa ko din po yung mulukhia sa bawang. Ito po ay aking ilalagay sa oven. Yan. Yan po, hugasan po natin yung ating kamay kasi mantika. Saka po natin i-open yung ating oven. Yan po. Ayan po, nilagay ko na po dyan. Tapos, inopen ko na po yung ating oven ng 180. Ngayon medyo hot na siya. Pwede na natin ilagay sa ating oven yung ating manok. Yan. Ganyan lang po siya kasi madali lang naman maluluto yan kasi ano, yung maliliit lang yung hiwa ko. Tapos, yung breast lang naman po yan. Yan. Takpan natin hanggang lagay natin sa 30 minutes. Yan, igigisa na po natin yung sabaw ng ating mulukhia. Yan po.
Ayan. Hintayin lang po natin hanggang mag-brown siya. Yan. Yan, dahil wala po tayong chicken broth or chicken stock. Naubusan po ako. Ayan, nilagyan ko po ng konting butter para at least malinamnam yung ating sabaw. Yan. Ngayon, unti-unti nang nagbo-brown yung ating bawang. Lagyan na po natin ng water. Yan. Ito po sana kung meron sanang chicken stock, mas masarap. Yung pinakuluan na buto ng mga manok. Yun, nag-stock po ako pero naubusan lang po kasi. Kasi kagabi, nagluto po ako ng ginger soup ng amo ko. Yung parang lugaw sa atin, yun yung ginamit ko kasi ayaw niya ng may chicken. Kaya naubusan po tayo ng chicken stock. Ito, lagyan na po natin ng tubig. Ayan. Ayan, tama na po yan. Tansya-tansya lang po. Tapos, yan po, lagyan po natin ng pamintang durog. Yan. Hintayin lang po natin na kumulo. Yan, habang tayo'y naghihintay sa ating pinakuluang sabaw ng ating mulukhia, tayo po ay magluluto ng rice. Ayan, ito po ay, ang tawag dito ay Sharia rice. Yan po. Yan, hintayin ko po na hanggang mag-brown din siya. Ayan, para saka ko ilalagay yung ating rice. Yan, unti-unti nang nag-brown. Ayan, ayan na po. Dahil brown na po yung ating sharia, lagay na po natin yung ating rice. Hindi po ako professional na tagaluto. Ayan, natuto lang din po tayo magluto dito dahil kailangan matutunan lahat ng trabaho dito sa ibang bansa. Ayan. Kailangan haluin natin hanggang sa mahalo yung rice at saka sharia. Tapos, lagyan din natin ng asin. Ayan, para malasa. Yan po. Yung gamit na asin, yan po. Kosher salt. Tansya-tansya lang po, para hindi maalat. Yan.
Yan, nilagyan ko na po siya ng tubig. Yan, tapos takpan lang po natin hanggang sa magkumulo siya. Ayan, kumulo na po yung ating sabaw. Yun, nilagyan ko po ng chicken cubes kasi wala po tayong chicken stock, yung para medyo malasa din. Ayan, hindi ko na po yan nilagyan ng asin kasi yung chicken cubes ay medyo maalat-alat na din po yan. Yan po yung mulokhia, yung saluyot po yan na giniling ko, tapos nilagay ko po sa freezer para may stock po. Para pag nagluto po ako ay madali na lang po siyang lutuhin. Ayan po. Yan. Yan po. Yan. Kailangan green na green din siya. Ayun. Kaya pag hinimay po natin yung saluyot, kailangan natatanggal yung mga brown, ganun. Para hindi magkulay brown yung sabaw. Ayan po siya. Yan, katamtaman lang po yung aking nilagay na muluki at saka yung sabaw. Yan, tamang-tama lang po. Hindi po siya masyadong malapot, hindi din siya masyadong matubig. Ayan, sa mga iba nga hindi nakakaalam na mag-ulam nito, sigurado sasabihin nyo na ano ba yan? Hindi, bakit ganyan? Kasi sa atin, talagang luto dito dry, yung pinakbit lang at saka nilalagay sa tawag nun, dun sa labong. Ayan, pero dito ginagawang soup. Ayan po. Ayan, yung ating chicken, pwede na po. Ayan, 30 minutes lang po yan. Ayan, lalagay na po natin sa ating mulokhia. Ayan, ganyan lang po siya. Lagyan natin. Magkalasa din yung ating mulokhia. Yan, di ba? Ayan lang po. Ganyan lang po yan. Kadali. Simple lang din po siyang lutuhin. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. Ayan. God bless us all.
Yan po yung rice. Yan, Sharia rice. Luto na siya. Takpan na natin kasi nilagyan ko na din yung plato ng alaga ko. Yan. May ano na yan, rice at saka mulokhia at saka yung chicken. Ayan po, pagkain po yan ng aking alaga. Ayan po yung ating mulokhia. Ayan. Kung matitikman nyo lang din po ito, sabihin nyo masarap. Pero pag hindi nyo natikman, sabihin nyo, ano ba yan? Ano bang pagkain yan? Pero pag natikman nyo na po yan, sigurado po masasarapan din po kayo. Yan. Yan, yan lang po ang aking vlog for today. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayong lahat at saka laging pray every day para sa ating kalusugan. Ayan, maraming salamat. God bless us all.